Hindi naman daw totoong hunger strike ang ginagawa na itong uh, dalawang ito. Kaya pinagtatawanan tuloy kayo ng mga netizens, 'di ba? Pag sinabi kasi hunger strike, yung ganitong klaseng silent protest, ang tumatatak sa isipan natin ay yung mga naging hero, 'di ba? Dumadaan sa mga ganitong hunger strike. Um, yung totoong makabayan. Pagiging makabayan to eh. Yung tipong alam nila sa sarili nila na tama yung kanilang pinaglalaban. Kung talagang kakayanin nila yung hunger strike, abay, ang ibig lang sabihin yan, matapang or malakas ang loob nyo dahil tama nga ang inyong ipinaglalaban. Pero sa katulad na itong dalawang ito, pinagtatawanan lang po kayo ng mga netizens. Akala nyo siguro kayo ay papanigan, kayo ay hahangaan dahil sa ginagawa ninyong hunger strike. Akala siguro maaawa ang mga kababayan <laughs> natin sa inyo. Mali. Nagkakamali kayo. Uulitin ko, nagiging katawa-tawa na kayo. Nasa detention na nga kayo, patawa pa rin kayo. Yung nasa, nung nasa S M N I kayo, ang tatapang nyo. Okay? Yung nasa S M N I kayo, nasa programa nyo, matindi niyong banatan, matindi niyong atakihin ang mga institution at individual na ayaw niyo, na ayaw ng Panginoon niyo. Katulad ng Rappler, katulad ng Angat Buhay Foundation. Kaya ngayon, eto, uulitin ko. Pinagtatawanan kayo. <laughs> Hunger strike, hunger strike. Ngayon, peke daw yan. Huwag tayong magtaka dahil talagang talamak na sa mga katulad nila yung, yung pamimeke. Okay? Talamak na yung disinformation, kasinungalingan, at panloloko. Alright. Ang pagkakaalam ko, itong si, si Kalbo, um, nagtatago daw to eh. Or itinatago daw na ito yung kanyang totoong identity. Hindi naman daw U P graduate itong damuhong ito. At meron niyang isang patunay na, well, kung ano yung totoong intensyon, kung ano yung totoong naging buhay na itong si, na itong si Kalbo. At hindi maganda. Alright. Nagsisinungaling pa lang siya. Sa sarili pa lang niya, siya po ay nagsisinungaling niya. Tapos i-claim niyo na you love the country, you love our country. Ha? Ay di ba nga sabi ni Magalong, ulitin natin, napakaganda yung kanyang sinabi. Napakaganda yung kanyang uh, tinuran. At um, ito ay patungkol nga kay Badoy at kay Mister Celis. Sabi niya, manipulating facts and distorting reality for personal or political gain is not love of country. A true patriot, patriot champions truth and integrity above anything else. Yan. Ganda na.
Kaya minsan, pag naiisip natin na madalas kong sabihin, etong page na to, etong si ganito, siya po ay nasa panig ng katotohanan. Madalas ko yung banggitin na ang ibig ko ring sabihin, yan po ay totoong nagmamahal at may malasakit sa ating bansa. Alright? Kaya tayong mga nasa panig ng katotohanan, tayo yung nagmamahal at may concern sa ating bansa. Hindi yung mga katulad na ito na nagpapakalat ng kasinungalingan at talamak manredtag. Alright, ulitin natin, hindi totoo yung hindi hunger strike na matatawag itong ginagawa na itong dalawang ito. This is not a hunger strike. According to the I F H H R O, kung ano man, a hunger strike is the voluntary act to a fast that lasts for more than seventy-two hours. Okay, more than seventy-two hours. Eh dito, six P M to twelve midnight. <laughs> Oh my God. As a form of pressure or non-violent protest. Mm-hmm. Hindi naman kaya nilang gawin yan. Dahil alam nila sa sarili nila na wala silang totoong pagmamahal sa bansa. Hindi yun yung pundasyon. Wala silang ipinaglalaban, actually. Mga peke ang kanilang ipinaglalaban. Ginagamit lang ang C P P N D F or N P A N D F sa kuno ay kanilang mga advokasya or advocacy. Katawa-tawa. Not eating from six P M to twelve midnight is just skipping dinner. Napakaliwanag naman nun. Ayun. Binisita daw atong si, si Badoy ng kanyang mga anak. Hindi naman dapat idamay yung mga anak niya. Ano ho? Pero kung may mga isip na tapos aware sila sa ginagawa ni Badoy na pinapahamak ang maraming kababayan natin sa kanyang panreredtag at wala man lang say yung mga anak, ay siguro they deserve each other na magkalayo.